Magandang araw sa inyo, mga brad. At ngayong araw mayroong nag-message na kababayan natin at nagtatanong siya kung paano daw makapasok sa AXXAZ. So ito yung message niya sa akin. Babasahin ko sa inyo yung full message niya. Ito yung sabi niya. Ang sabi niya is, "Sir, magandang araw po sa inyo. Isa po akong rating sa makina. Gusto mag-apply sa AXXAZ. Baka po pwede niyo ako bigyan ng advice. 2022 pa ako nag-apply ng AXXAZ. Hindi talaga pinalad at nabalitaan ko po medyo politiko po daw ang recruitment dyan. May mga kakilala naman ako na nasa AXXAZ pero mahirap din kasi. Dalhin natin pangalan and nang walang consent. Anyway sir, maghingi po ako ng advice kung paano mapabilang sa AXXAZ number 1. Reason ko po talaga is mapalapit sa asawa ko. Nasa Germany po siya at isa ng permanent resident. Kung ipagkaloob ng Diyos, susunod na po ako sa kanya sooner or later. And hihinto na sa pagsakay ng barko. Medyo nakakalungkot kasi di na magagamit profesyon na tinapos ko. And talaga kailangan na isakripisyo para magsama kami. Pero noong nalaman ko ang tungkol sa AXXAZ, medyo nabuhayan ako ng loob at umasa na baka pwede pa pala ako magbarko. Hindi ko pala kaya isakripisyo at kaya ko pa pala pagpatuloy ang work na gusto ko at ang tinapos ko na malapit malapit sa asawa ko. Nakasama ko siya para makabuo na din kami ng sariling pamilya. Sir, alam ko po na isang stranger lang ako na naglakas ng loob mag-message sa inyo. Sana mabigyan ako ng kunting pansin at oras para mabigyan nyo po ng advice para kung paano makapasok sa AXXAZ at kung may chance ba talaga. Maraming salamat po and mabuhay po. God bless." So, <clears throat> sagutin ko tong tanong mo, Brad. So, yung tanong mo na to is madali lang to, Brad. Alam mo, the best nga eh kasi yung asawa mo nasa Germany na. Tapos, resident na siya. Sa ngayong panahon, mahirap kumuha ng visa. Mahirap para sa mga taga-inland. Parang may unos ngayon sa inland na pahirapan sa pagkuha ng visa. So, maganda yan kasi yung asawa mo nasa Germany na. And then, hindi ka na mahihirapan na kwan, hindi ka na mahirapan na kumuha ng visa kasi ikaw magiging residence ka na rin.
So, kung gusto mo talaga magbarko pa rin, inland shipping. Hindi ko naman sinasabi na sa AXXAZ, maraming company na pwedeng applyan pag nandito ka na. Pag nandito ka na, maraming inland shipping company. Marami. So, kung gusto mong magbarko pa rin at dito ka sa inland, marami ang chance mo. Maraming company, hindi lang AXXAZ. So, yan lang yung masasabi ko sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, sabihin mo sa asawa mo, "Love, anuhin mo na, dalhin mo ako dyan sa Germany. Sasama ako sa'yo." So, pagdating dito sa Germany, madali na lang yan, Brad. So, pagdating dito, pwede ka na yan mag-message sa kung anong agency na nandito sa Europe. Pag-message mo sa kanila na gusto mo mag-apply, basta may kumpleto kang papeles, sila na bahala yan sa'yo. So, may pag-asa pa na magbarko ka, pero kasama mo yung asawa mo dito sa Europe. So, kung hindi mo talaga kayang i-give up yung profession mo, inland, inland ang kasagutan, Brad. Magsasama kayo ng asawa mo dito sa Germany at makakapagtrabaho ka rin. At mas maganda sa'yo yun. Malalaman mo na lang yan, yung ibang mga impormasyon, kapag nakapasok ka na sa isang company. Kapag nandun ka na sa kanila. Kasi maraming ganyang sitwasyon na nangyari sa'yo na yung mga asawa nila is nasa Germany rin, tapos yung lalaki is nandito rin, tapos nag-apply dito na sa Europe, nag-apply. And then, direct na sila. Direct hire sila, mga brad. Direct hire. Wala na silang agency sa Pilipinas. Kaya maganda yan para sa'yo. The best yan. So kung ako sa'yo, sumunod ka sa asawa mo. Pagdating mo dito sa Europe, saka mo na problemahin yung pag-apply mo. Punta ka muna ng Europe. Maging residence ka muna dito. Pag naging residence ka na, easy na lang. Makakapagtrabaho ka pa rin sa barko dito sa inland. Alright? Ayos, ayos ba, mga brad? So yan yung masasabi ko sa'yo.